Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay alas 7 na ng gabi at syempre ngayong 7 p.m. Ngayon pong September 28. Okay, go back na po tayo mga kalaki. Magbigay ng mga lucky numbers na miss ko po kayo. Okay na po ang account natin mga kalaki. Kaya umpisahan na natin mamigay ng mga 3-digit lucky numbers, 2-digit lucky numbers at ng 6-digit lucky numbers sa ating mga masusugid na mga lucky followers. Kanina po may nagchat po sa akin na nagpapasalamat na nanalo. Sir Red, hindi ko po kayo makontak mga ilang araw po. Tapos para po magpasalamat ako sa inyo, nanalo po ako sa 3-digit lucky numbers na binigay ko po. Straight po niyang natayaan. Taga Quezon City po siya mga kalaki. Bukas ipopost po natin sila. Makikita niyo naman, di ba, pinopost natin everyday yung mga winners natin sa Facebook. Kaya mga kalaki, kung gusto mo na makakuha ng mga lucky numbers dito at kung gusto mo na magkaroon ng mga aalagaan ng mga numero, dito lang po kayo tumutok mga kalaki dahil magbibigay na po tayo ngayon mismo. Magbibigay na po ako, mag-uumpisa na po tayo magbigay ngayon hanggang mamayang gabi po, hanggang bukas, basta makakapag-intay po. Ang gagawin niyo lang po mga kalaki, kailangan ko lang po ng birth month at birth year nyo. Yun ang po pag-aaralan natin i-code at dapat po naka-follow po kayo ha. Dapat naka-follow, nag-share ng videos, naka-heart mga kalaki. Para sa ganun, pag nakita ko yan, mabibigyan na kita ng lucky numbers. Yung iba, wag po kayo nagtatampo pag hindi ko po agad kayo nabibigyan kasi napakadami po. Unahan lang po kayo sa pag-message, unahan lang po kayo sa pag-comment mga kalaki. Ang gusto ko po mabigyan kayong lahat. Kaya ngayon pong nagbalik na ulit tayo, dapat sa legit na account kayo ha. Arnold Santos lang po yung verified po na may blue check ha. Verified na po tayo ni Meta. Good luck!